Hi, good morning everyone. Welcome back to my channel. My vlog for today guys. Uh, bibili po tayo ng isda or baboy daw. Oh. Grabe, ang mura naman to. So, kailangan maghanap tayo ng buto-buto. Mahal-mahal naman to guys. Ito may eight dollars. Ang mahal. Ang mahal talaga ng baboy as in. Ito, pwede na din to dalawa. six dollars ninety. Grabe, ang mahal talaga ng baboy. Ilaga lang to. Sinigang. So, tingnan na lang natin kung ano kasi ang mahal siya guys. Isa na lang ang ano natin. Tapos magtingin tayo sa magtingin tayo sa isda. Kung mura ba or sa ano. Isda or sa... Good morning, Uncle! Why is wet here? Ang mahal pa rin. Ang isda, walang ano ulo ng bangos. We don't have head. Head of the salmon.
Salmon head no more.
No more already.
No more, no more head.
Mahal talagang isda as in. So, walang pag-asa na makabili ng isda. Kasi mahal siya. Uh, ano kaya? It's wet. Wala, mahal ang isda. Ito twelve dollars pero ano siya eh. Ba yan? Mahal naman guys.
Yan na lang, tapos ito na lang ang ano. Tapos bili na lang din ako ng gulay. Mga Halloween guys, oh. Bili na din tayo ng gulay kasi para lagyan natin ng gulay. Ay, Diyos ko. Maraming ano dito, oh. Ala, ala. Magkano ba to siya? Ang mahal-mahal naman. Ang cute ng ano, pumpkin. Ala, ang cute nga. sixteen dollars. Kamahal.